Dito na naman ako sa ano, sa ba to? Sa Bulacan. Kukuha, pick up ako ng ano, ng steel deck, siyempre. Marami nga yung pick up ngayon eh. Wala munang boxing ngayon, wala munang training ngayon. Nasira ang cellphone ko eh. Nabasag yung LCD. Gusto ko sana ipagawa eh. Lalabas ako ng, punta ako ng Guiguinto. Para sa may palengke dun, baka dun maraming gawaan ng cellphone. Pero makikisakay lang ako. Mambuburautan ako. Ayoko mambayad ng pamasahe. Di ba? Gawin ko yung dating ginagawa ko dati nung <laughs> Punk's Not Dead. Sa Cruz daw yung ano eh, yung gawa ng cellphone, eh, malayo. So sasakay pa daw ng tricycle sabi ng guard eh. Malayo daw pag nilakad. Ayan. Sayang pwede makisakay dito. Boss, magkano hanggang Cruz?
30, pag biyahe na.
Ah, pagka may kasama po?
Pag dalawa, 30 pa rin. Pag tatlo, 45.
Ah, pag dalawa.
Kasi 15 isa eh.
45. Ah, hindi. Pag ako lang, 15 lang, 15 lang ako, parang gano'n.
Hindi, 15, 30 yun. Biyahe eh.
Ah, oh, biyahe. Oh, baka special gano'n, no?
Oo. Oo, special. Pag sabit ka, 15 lang.
Ah, yun, yun.
Ayan, kamukha niya. To, saan ba yan? Cruz, oh yan, Cruz yan.
Okay.
Sabit ka lang, 15 lang.
Sige boss, salamat. Kaya, sakay na lang ako. Ay, teka lang boss, baka wala akong pera, baka wala akong barya dito kasi. Dali lang ha. Tingnan ko lang may barya ako. Ay, wala akong barya. Oh, yun, meron. Ayos. Nakakita ako ng tricycle kasi nakakahiya sumabit eh. Ay, traffic oh. Eh. Lalo pala pag nilakad.
Okay lang boss, video kita. Pagawa ko si cellphone ko eh. Sira, nabasag yung cellphone ko eh. Tagal ka nagmamaneho dito, boss?
Ano na?
Mula ng bata?
Mga 12 anyos na, mga Mga 15 anyos.
Ha? Ah. Ito kasi yung truck ko. Mamaya pa ang labas namin. Alas 9 truck ban dito, di ba boss?
9. Eh kaso, nasa ba truck na rice pipe?
Ah, doon sa may, oo, doon sa may dulo eh. Eh, mamaya pa labas nun kasi nga, truck ban nga dito eh. O yan, sinika ko na si bossing ha. <laughs>